Ang Angels Landing, ang tanyag na sandstone monolith sa Zion National Park, ay kilala sa mga nakamamanghang tanawin at hamon na pag-akyat. Ngunit sa likod ng ganda nito, may landas ng trahedya. Hanggang sa taong dalawang libo't dalawampu't apat, mahigit labing-anim na mga hiker na ang nawalan ng buhay sa kilalang rutang ito, isang makitid na daan na inukit sa matatarik na bangin na tanging mga kadena lang ang maaaring kapitan. Para bigyan kayo ng ideya, ang Zion National Park ay dinarayo ng humigit kumulang apat na milyong bisita bawat taon at araw-araw, mga isang libot dalawang daan sa kanila ang sumusubok na akyatin ang Angels Landing Trail. Umaabot iyon sa nakakagulat na apat na raan at tatlumpu't walong libong tao kada taon. Pero nagsisimula ang totoong problema kapag marami sa mga ito ay ganap na baguhan na may kaunting karanasan lang o mas malala pa, mga unang beses palang umakyat na wala talagang karanasan. Kamakailan lang nagkaroon ng tamang pamamahala para kontrolin ang dagsa ng umaakyat. Mula sa delikadong stunt, nakamamatay na siksikan at kontrobersyal na papel ng mga autoridad ng Zion National Park, totoo at matindi ang mga panganib. Ngayon, susuriin natin ang pinakamalulungkot na pagkamatay sa Angels Landing, isa sa kilalang trail sa Amerika. Gaya ng dati, pinapayuhan ang mga manonood na mag-ingat. Para makita ang top views sa Zion National Park, dapat mong sundan ang ruta ng mga anghel. Ganyan inilalarawan ng libo-libong hiker ang iconic na Angels Landing Trail na dinarayo sa Zion National Park taon-taon para subukan ito at maranasan ang nakakabighaning tanawin mula sa tuktok. May isang daan at labintatlong hiking trail sa Zion National Park na may habang siyam na pung milya at mula nang magbukas ito, limampu't apat katao na ang namatay doon. Dalawamput pito sa mga iyon ay pagkamatay na kaugnay sa hiking, kaya talagang nakakabahala ang mga pangyayari. Labing walo sa mga pagkamatay na iyon ay nangyari sa iisang trail lamang. Tama ang hula mo, Angels Landing. Ano ang special sa parteng ito ng trail? Bakit nga ba ito napakadelikado? At higit sa lahat, totoo bang ganoon ito kalala? Ang sagot ay matatagpuan sa kalahating milyang bahagi mula sa isang tanawing tinatawag na Scouts Lookout papunta sa tuktok ng Angels Landing at pabalik. Ang nakakatakot na akyat na ito ay magdadala sa iyo sa isang makitid na gulod na may maluluwag na bato at napakalalim na bangin na umaabot sa isang libot apat na raang talampakan sa magkabilang gilid. Isang maling hakbang at tiyak na mahuhulog ka sa bangin, isang pagbagsak na walang makakaligtas. Ang huling bahagi lalo na ay isang matarik at mahirap akyatin na bangin kung saan may mga kadena at bakal na hawakan na nakakabit sa bato para matulungan ang mga umaakyat na hilahin ang kanilang sarili paakyat. Pero kahit na may ganoon, hindi pa rin ito gaanong nakakatulong.
Lalo na tuwing taglamig kapag ang parke ay madalas may babala ng biglaang pagbaha o malalakas na hangin at ulan ang dumaan, ang mga batong sandstone ay nagiging sobrang madulas at madulas. Noong Nobyembre dalawampu, dalawang libo at labing siyam sinimulan ni Savannah MakTag, labing siyam na anyos, ang Angels Landing Trail kasama ang dalawang kaibigan. Naglabas ng babala sa mga trail ng parke dahil sa malakas na ulan. Si Savannah ay nagtatrabaho sa Xanterra bilang concession worker sa Zion Lodge. Ang Zion Lodge ay tahimik na lugar para magpahinga at maghanda. May libreng access sa parke at prioridad sa trail permits para sa mga empleyado, kaya't perpektong panimulang punto ito sa Angels Landing Hike, ilang minutong sakay o lakad mula Grotto Trailhead. Nagpasya ang grupo ni Savannah na akyatin ang Angels Landing, na kakabukas lang matapos pansamantalang isara dahil sa pagbagsak ng mga bato. Habang nagsisimula silang maglakad sa trail, nagbabala na ang mga opisyal ng parke at hinihikayat ang mga hiker na mag-ingat. May paparating na bagyong taglamig at malakas na ulan na bumabasa sa trail. Alam ba nina Savannah at mga kaibigan niya ang mga babala dahil staff siya? O baka naman alam nila pero inisip nilang kaya nilang kontrolin ang lahat. Nakakalungkot, hindi na natin malalaman. Sabay silang nagsimula ng pag-akyat mula sa grotto, paakyat sa unti-unting pataas na West Rim Trail na bahagyang sumusunod sa Virgin River sandali. Magsisimula ang daan sa batuhan at buhanginan, ngunit habang tumataas at lumalayo sa ilog, nagiging sementado ang trail, naghahanda sa mas matarik na akyat. Mas mahirap ito kapag basa ang kondisyon. Iyan mismo ang naranasan ni Savannah. Naglakad siya sa likod ng grupo at noong una, inakala ng mga kaibigan niyang hahabol din siya kaya di nila ito pinansin. Kung isa kang hiker, alam mong nangyayari talaga ito. Iba-iba ang bilis ng nag-hiking pero nang tumagal at di pa rin siya nakakahabol, malinaw na may kakaiba ng nangyayari. Agad na bumalik ang dalawang babae at iniulat ang sitwasyon sa mga park ranger, natatakot na baka nadulas si Savannah sa daan dahil sa basa at madulas na mga bato. Agad na ipinadala ang mga rescue team, umaasang matagpuan siyang buhay, pero matapos nilang masusing halughugin ang daan, malungkot na kinumpirma ng mga autoridad na nahulog siya. Kinabukasan ng umaga, natagpuan ng rescue climber ang katawan ng babaeng si Savannah sa paanan ng Angels Landing Trail. Simula nang mawala siya sa paningin ng mga kaibigan, walang nakakaalam ng totoong nangyari sa kanyang huling sandali, pero malamang nadulas siya sa basang daan at nahulog mula sa mapanganib na taas ng trail. Ang mga batong sandstone ng Zion ay kilalang madulas, at kapag basa ang panahon tulad nito, nagiging lubhang delikado ang mga ito. Mabilis sumisipsip ng tubig ang mga butil ng batong may butas kaya bumababa agad ang alitan. Sa paglipas ng panahon, nagdudulot ito ng pagtubo ng lumot, algae, at iba pang organikong materyales na nagpapadagdag sa pagiging madulas ng ibabaw kahit pa sa mga tuyong araw.
Masama pa, minsan dahil sa sobrang kumpiyansa at sabik subukan ang hangganan, hindi sinusunod ng tao ang mga panuntunan sa kaligtasan, kaya nauuwi sa sakuna. Ginawa rin iyon ni Savannah at ng kanyang mga kaibigan, pero hindi sila ang nauna at siguradong hindi rin sila ang huli na gagawa ng ganitong nakamamatay na pagkakamali. Si George Sender, animnapu't tatlo, ay bumisita sa Zion National Park noong Agosto dalawang libo. Kasama siya sa isang malaking grupo ng mga turistang Aleman na pumunta para maranasan ang mga kamangha-manghang tanawin ng magagaspang na kalupaan ng Utah. Inorganisa ng Rotel Tours, isang kilalang kumpanyang Aleman na dalubhasa sa overland trips gamit espesyal na bus, ang kanilang biyahe. Nagsisilbing gumugulong na hotel kung saan pwedeng matulog ang bisita habang bumibiyahe. Panahon ng tag-init noon at puno ng sigla ang Zion. Maraming naglalakad at namamasyal mula sa iba't ibang bansa sa mga trail habang dumadaloy ang Virgin River sa canyon na napapaligiran ng luntiang halaman. Ipinapakita ng parke ang likas nitong ganda. Para kina Jorge at sa grupo niya, parang panaginip ang lahat. Kahanga-hanga ang bawat tanawin sa parke at ninanamnam nila ang mahika nito. Bilang bahagi ng kanyang pakikipagsapalaran, nagpasya si Jorge na akyatin ang Angels Landing para lang madagdagan ng kaunting kilig ang kanilang biyahe. Katulad ng ibang hiking enthusiasts, nasa bucket list niya ang trail na ito at mula Alemanya, hindi niya pinalampas ang pagkakataong makita ito. Matapos ang maingat na plano at pananabik, maagang nagsuot ng hiking boots si Jorge noong Agosto dos, dalawang libo, handang harapin ang hamon at sulitin ang malamig na oras. Maayos ang simula ng lakad at narating ni Jorge ang sementadong daan, iniiwan ang liko-likong daang lupa. Mula rito, ang pinakamalaking hamon na haharapin ay ang pagdaan sa nakakatakot na sunod-sunod na dalawamput isang masisikip, matatarik at paikot-ikot na liko na tinatawag na Walter's Wiggles. Kapag nalampasan mo iyon, mararating mo ang sikat na Scouts Lookout na may malawak na tanawin ng bangin. Magandang lugar ito para huminga at magpahinga, pero dito rin nagsisimulang maging delikado ang trail. Hindi mo mamimiss ang mga babala sa unahan at para sa may takot sa taas o kondisyon sa kalusugan, dito sila pinapayuhang huminto kahit maganda pa ang kondisyon. Para kay George, iba ang sitwasyon. Wala pa siyang naranasang malaking balakid at pagdating malapit sa tuktok, nagiging sobrang pamilyar at madali ang trail. Hindi siya komportable na basta sumunod lang sa parehong daan na tinatahak ng lahat. Maaaring dahil ito sa dumaraming mga hiker na nagsisiksikan sa trail o baka naman dahil sa sarili niyang kuryosidad. Pero may kung anong nasa loob niya na naghahangad pa ng higit pa. Hindi niya maiwasang isipin ang makita ang mga bangin mula sa ibang anggulo sa lugar na di pa nararating ng iba. Matagal niyang pinag-isipan pero nanaig pa rin ang kagustuhang makalaya. At bilang isang hiker, naintindihan ko yon. May kakaibang hatak ang mga bundok sa'yo.
Lumihis si George sa tamang daan at gumawa ng sariling landas. Malinaw na nilabag ni George ang patakaran ng parke, pero masyado siyang sabik para mag-alala. Sandali siyang gumala at nadiskubre ang bagong view ng matatayog na bangin at malawak na tanawin. Nakakakilig ito kahit na delikado. Maya-maya, nang makontento siya sa kakaibang karanasan, naisip niyang oras na bumalik sa daan at tapusin ng ligtas ang pag-akyat. Habang nagsimula siyang bumalik, narating niya ang isang maliit na bangin na kailangan niyang babaan para makabalik sa pangunahing daan. Habang bumababa siya, nadulas at nawalan ng balanse. Madulas ang mga bato at sa isang iglap nadulas siya. Kung naranasan mo nang mahulog, alam mo yung biglaang nakakakabog na pakiramdam na wala kang kontrol sa nangyayari. Hindi naman ganun kataas, mga ten fifteen talampakan lang, pero sapat na yon. Pagbagsak niya sa lupa, bumangga ang ulo niya sa mga bato sa ibaba. Agad siyang namatay sa lakas ng tama. Narinig ng mga nag-hiking ang ingay at agad silang tumawag ng tulong. Agad rumesponde ang park ranger, medical na teknisyan at lokal na doktor sa insidente pero wala na silang nagawa. Pagdating nila, pumanaw na si George. Dahil sa matarik at mabatong trail, hindi agad naialis ang kanyang katawan matapos siyang mamatay, kaya kinailangan pang magpatulong ng helicopter para i-airlift siya. Nakakainis minsan ang mga safety rules para sa mahilig mag-hiking, pero madalas ito ang nagliligtas ng buhay. Hindi lang mga pabiglang stunt ang sanhi ng kapahamakan. Minsan, kahit akala mo handa ka na sa lahat, isang maliit na pagkakamali lang ang kailangan para magkaproblema ang lahat. Noong isang libo siyam na raan siyam na pito, naisip ng tatlong anim anyos na hiker na si John Christensen na pinakamainam salubungin ang bagong taon sa paggawa ng gusto niya. Kaya noong gabi ng Disyembre tatlumpu't isa, isang libo siyam na raan siyam na anim mag-isa siyang umakyat sa isang libo at dalawang daang talampakang kanang bahagi ng Angels Landing. Hindi ito unang beses ni John. Sanay siya sa technical climbing at nalampasan niya ang dalawa sa pinakamahirap na bahagi kahapon. Kahit inaakyat niya ang pinakamapanganib na bahagi ng bangin, wala siyang pag-aalinlangan. May kakayahan, kumpiyansa at tamang kagamitan siya. Inisip niyang maaaring magbago ang kondisyon anumang oras kaya nagdala siya ng kompletong gamit para sa ulan at malamig na panahon, pati na rin ng mga lubid at headlamp. Normal lang ang pag-akyat at ilang oras lang ay nasa tuktok na siya ng bangin. Doon niya sinalubong ang bagong taon. Pagkatapos magtagal doon, bumaba siya dahil lumalakas ang lamig. Dito nagbago ang mga pangyayari, naging kakaiba ang kanyang desisyon.
Hindi siya naglakad pababa ng bundok, nag-rappel siya gamit ang climbing line. Ang eksaktong dahilan sa likod ng ginawa niyang ito ay nananatiling misteryo, pero kung isasaalang-alang ang malawak niyang karanasan sa technical climbing, mukhang hindi lang siya naghahanap ng basta-bastang thrill. Maaaring inisip niya na mas ligtas at mas mabilis mag-rappel sa dilim kaysa maglakad pababa ng halos patayong bangin. Mas mabilis talaga ang pag-rappel, anuman ang dahilan niya, may buong tiwala si Juan sa sarili niyang kakayahan. Gumamit siya ng dalawang dalawang daan piyeng lubid. Ang isa ay ilang pulgada ang kapal, ang isa naman ay medyo mas manipis, at pinagtali niya ang mga ito, ipinasok ang mga dulo sa mga anchor na matibay na nakakabit sa bato. Pagkatapos niyang masiguradong maayos at ligtas ang lahat, sinimulan niya ang pagbaba gamit ang rappelling device. Maayos ang unang daang metro pero bigla siyang nadulas at di na nabawi ang kapit. Nahulog si Dion mula anim na raan hanggang walong daang talampakan diretso sa sahig ng bangin. Mahuhulaan lang natin kung gaano kalakas ang tama na inabot niya, malamang ay higit pa sa ilang nabaling buto. Ang huling taong nakakita kay Dion ay isang kapwa umaakyat bandang alas nuwebe ng gabi noong nakaraang gabi. Pagkatapos noon, hindi na siya nakita kung paakyat o pababa. Kaya, misteryo pa rin ang nangyari sa kanyang climbing line. Sabi ng eksperto, posibleng dahil ito sa paggamit niya ng dalawang magkakaibang kapal ng lubid. Ang mas makapal na lubid ay nagdudulot ng mas maraming alitan sa anchor point kaysa sa mas manipis, ibig sabihin maaaring mas mabilis na dumaan ang manipis na lubid sa belay device. Maaaring problema ito sa baguhan, pero alam na ng veteranong umaakyat tulad ni Juan kung paano ito hawakan ng madali. Maaaring may maluluwag na batong nahulog at tumama sa kanya kaya nabitawan niya ang pagkakahawak o nadulas siya at nabitawan ito sa dilim. Nang hindi umuwi si Juan kinabukasan, tumawag ang pamilya at kaibigan niya sa search and rescue. Natagpuan ang kanyang katawan kinabukasan sa paanan ng Angels Landing noong Enero dalawa. Ang pagkamatay ni Juan lang ang natatanging nakamamatay na technical climbing aksidente sa tatlumpu taong kasaysayan ng parke mula nang payagan ang pag-akyat sa sandstone bangin. Mahirap hindi isipin kung nag-iba kaya ang nangyari kung araw siya umaakyat. Dahil walang sistema para masubaybayan ang iskedyul ng mga umaakyat, walang makakapigil sa kanya. Matagal nang pinagtatalunan ang kakulangan ng bantay kaugnay ng mga pagkamatay sa Angels Landing. Iyang matagal na kawalan ng tamang permit sa pag-akyat ay malaking bahagi ng problema. Maraming bisita ang dumadaan sa trail araw-araw, kaya ang mga ayaw ng matao ay umaalis ng maaga o gabi. Sa madaling salita, kapag mahina ang ilaw at masama ang kondisyon, mas nagiging delikado ang daan. Bukod pa dyan, wala silang kasama at walang makakatulong kung may mangyaring masama. Ganon din ang nangyari kay Juan. Pero sa kasamaang palad, hindi iyon ang unang beses.
Noong gabi ng Abril dalawa, isang libo siyam na raan walumpu't siyam, isang grupo ng mga hiker ang naglalakad sa huling bahagi ng chain section papunta sa tuktok ng Angels Landing. Mahaba at nakakapagod ang araw at matapos ang mga lima o anim na oras sa trail, sa wakas ay malapit na nilang masilayan ang kamangha-manghang tanawin ng Zion National Park na matagal na nilang naririnig. Dahil sa pananabik at kasabikan, umakyat sila sa imbes na magagandang tanawin o malalawak na kalikasan. Habang buhay nilang aalalahanin ang kanilang nasalubong. Ilang talampakan lang mula sa gilid ng nakakatakot na bangin, may iniwang backpack na puno ng dugo na nakahandusay sa tabi ng isang malaking lawa ng pula. Mas mabigat pa ang mga tanong sa kanilang isipan. Ano bang nangyari dito? Ano ang laman ng backpack na iyon at mas mahalaga, kaninong dugo iyon? Agad silang nataranta at nagmadaling tumawag sa mga serbisyong pang-emergency ng Zion. Nakatanggap ng alerto ang rescue team at habang inaalam pa nila ang mga detalye, may isa pang tawag tungkol sa parehong insidente na nagbunyag ng nakakabahalang katotohanan. Sa kabilang linya ay isang piloto ng helicopter, nakakalipad lang sa ibabaw ng Angels Landing. Isandaan at limampung talampakan sa ibaba ng tuktok, sa kabilang bahagi ng trail, nakita niya ang katawan na nahulog mula sa bangin. Mukhang iisang tao ang may-ari ng backpack at dugo. Agad pumunta ang search and rescue teams pero dahil sa mahirap at delikadong bangin, umabot ng labing siyam na oras bago nakuha ang katawan. Nang makuha ang katawan, nag-imbestiga sila at natukoy na ang biktima ay si Jeffrey Robert Dwyer, dalawampu't walong taong gulang mula Sandpoint, Idaho. Nagbiyahe si Jeffrey at dalawa pang kasama ng pitong linggo sa kanlurang United States at Mexico. Noong una, inakala nilang aksidente lang ang pagkamatay niya, isang hindi inaasahang pagkahulog mula sa Angels Landing. Pero may isang kakaibang detalye, natagpuan ang katawan ni Jeffrey isandaang at limampung talampakan sa ibaba ng isang lawa ng sarili niyang dugo na nagpapahiwatig na malubha na siyang dumudugo bago pa man mahulog sa kamatayang iyon. Nadiskubre rin ng mga investigador ang pakete ng sangkap sa kanyang bulsa, kaya't lalong lumakas ang hinala. Aksidente lang ba ito o may mas malalim pang dahilan? Nakialam na rin ang F B I at may mga haka-haka na maaring ito ay isang sinadyang pagbagsak o kaya naman ay isang pagpatay. Ipinapakita ng mga sangkap na posibleng ginagamit ito ni Jeffrey para sa emosyonal o mental na pagsubok na maaaring mauwi sa sinadyang pagpapakamatay. Sa kabilang banda, ang matinding pagdurugo bago bumagsak ay maaaring magpahiwatig na may sumalakay, nagdroga, itinulak o iniwan si Jeffrey para mamatay.
Nang lumabas ang resulta ng autopsy, hindi nila matukoy ang ibang dahilan maliban sa matinding pinsala sa ulo bilang sanhi ng pagkamatay. Matagal ang investigasyon pero walang matibay na ebidensya para sa alinmang teorya. Sa huli, tinawag na lang nila itong aksidente. Ang pinakamalamang na nangyari ay nagkaroon si Jeffrey ng hindi matukoy na aksidente bago makarating sa tuktok, dahilan para siya ay magdugo ng husto. Habang nilalabanan niya ito, maaaring nawalan siya ng malay o nadulas at nahulog. Misteryo pa rin ang katotohanan at walang nakakaalam kung kailan pumasok si Jeffrey sa trail. Huling nakita siyang buhay isang araw bago siya matagpuan, kaya posibleng nag-hike siya sa gabi at naaksidente dahil sa mahinang visibility tulad ng nangyari kay John Christensen. O baka naman may mas nakakabahalang nangyayari. Ang pagkamatay ni Jeffrey ay isa sa pinaka-controversial sa Zion National Park. Hindi inilabas ang detalye ukol sa dalawang kasamang naglakbay, kaya maraming batikos ang nakuha ng mga autoridad ng parke. Matagal na silang inaakusahan ng pagtatakip at pagbawas ng detalye sa mga insidente. At muli, dahil walang mga permit o pagsubaybay sa mga umaakyat, walang nakakaalam ng eksaktong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Noong Abril isa, dalawang libo at dalawampu't dalawa nagpatupad ang Zion National Park ng permit system para sa mga magha-hiking sa Angels Landing upang gawing mas maayos ang trail. Nilimitahan ng bagong patakaran ang bilang ng hiker sa walong daan kada araw mula sa dating isang libo at dalawang daan upang mabawasan ang delikadong siksikan sa makikitid na daan malapit sa bangin, kung saan isang maling hakbang ay maaaring magdulot ng sakuna. Ganyan ang nangyari sa isang limampu't tatlong anyos na anesthesiologist mula San Luis noong Hunyo walo, dalawang libo at pito. Si Doctor Barry Goldstein ay palaging mapangahas kahit noong kabataan niya. Sa kabila ng matinding mga hamon ng kanyang propesyon, palaging nakakahanap ng oras si Barry para subukan ang kanyang mga hangganan. Kapag wala siya sa operating room, madalas siyang nagpapawis sa gym o kaya'y naglalakbay mula bayan hanggang bayan, estado hanggang estado, hinahabol ang mga bundok at nilalampasan ang mga hiking trail. Noong Hunyo dalawang libo at pitong nag-empake si Barry papuntang Utah para sa kasal ng pamilya, pero isang araw bago ang kasiyahan, may naisip ang grupo, isang ideyang magbabago ng lahat. Nagdesisyon silang simulan ang okasyon sa pag-akyat sa Angels Landing ng Zion National Park. Para kay Barry, hindi lang ito isang paanyaya, isa itong hamon na hindi niya kayang tanggihan. Buong-buo ang loob niya nang ilatag ang plano. Maagang Biyernes ng umaga, ikawalo ng Hunyo, nakatayo ang grupo sa simula ng trail na may mga ngiti sa kanilang mga mukha habang ang unang sinag ng araw ay bumalot sa magagaspang na bangin. Parang kwento sa storybook nagsimula ang pag-akyat. Malamig ang hangin at nakakahawa ang sigla. Si Barry at ang iba pa ay nagtawanan, nagbiruan at nagpalitan ng mga kwento habang umaakyat sila ng pataas, iniiwan ang daan sa likod.
Nawala ang oras sa kanilang kwentuhan at bago nila namalayan, nakatayo na sila sa tuktok, nakadungaw sa gilid ng nakakatakot na bangin, napapalibutan ng mga tanawing nakakabighani na abot hanggang saan man. Pakiramdam nila ay perpekto ang lahat, sobrang perpekto. Ganyan ang perpekto, hindi ito tumatagal. Napansin nina Barry at grupo niya na dumarami ang bumibisita sa trail. Ang grupo, nasabik at nag-aalala, ay nagpalipas ng oras sa tuktok bago nagpasya bumalik. Masigla pa rin ang biruan nila hanggang marating ang gilid ng batong may nakakakilabot na pababa sa magkabilang panig. Ayon sa mga saksi, si Barry at ang kanyang grupo ay abala sa paglalaro at paglalakad sa tabi ng ibang bisita kahit nangangailangan ng maingat na pag-apak ang daan. Maya-maya, narating nila ang bahagi ng daan na puro maluluwag na bato. Si Barry, na laging sinusubok ang kapalaran, ay patuloy naglakad sa gilid habang nakatingin sa tanawin imbes sa kanyang mga yapak. Hindi niya napansin kung gaano na siya kalapit hanggang sa ang mga batong akala niyang matibay sa ilalim ng kanyang mga paa ay hindi na pala. Gumalaw ang lupa at isang tahimik na pagkalas ang pumunit sa hangin. Bago pa makakilos ang iba, bumigay ang semento at nahulog si Barry. Sa harap ng mga kaibigan, pamilya at iba pang nanonood, bumagsak si Barry at nahulog ng daan-daang metro pababa sa bangin. Umaasa ang pamilya niya na nawalan siya ng malay bago bumagsak sa lupa para hindi niya maramdaman ang nakakatakot at nakamamatay na pagbagsak. Matapos ang insidente, pansamantalang isinara ang trail at natagpuan ang kanyang katawan kinagabihan. Ngunit noong panahong iyon, sina Barry Goldstein, ang kanyang masaklap na kapalaran at ang kanilang pre-wedding celebration ay tuluyang nilamon ng matinding kalikasan ng Zion National Park. Napaisip talaga ako sa trahedya ni Barry. Hanggang saan kayang magsugal ng tao nang di iniisip ang posibleng mangyari? Ganun ba kadaling madala ng kasalukuyan at isugal ang panganib para sa kilig? Isang labing apat anyos mula California, masigla pero natutong hindi lahat ng pustahan ay dapat tanggapin matapos isang mapanganib na karanasan. Noong Hunyo dalawampu't lima, dalawang libo't apat, isang tropa ng Boy Scout mula Provo, Utah na may mahigit apat na pung scouts at mga leader ay nagtungo sa Zion National Park para subukan ang Angels Landing Trail. Ramdam ang kasabikan sa hangin, isa sa mga sandaling alam mong may gagawin kang kakaiba at kamangha-mangha. Kasama sa grupo si Christopher Jones, labing apat mula Long Beach, California. Naanyayahan siyang sumama sa Provo Troop dahil doon siya nagbabakasyon tuwing tag-init para bisitahin ang pamilya niya. Tiwala si Christopher, handang sumabak sa kagubatan para sa di malilimutang pakikipagsapalaran.
Kahit hindi siya opisyal na scout, mabilis siyang nakihalubilo sa grupo dahil isa siyang batang madaling makipagkaibigan kanino man. Agad niyang nakuha ang loob ng iba dahil sa palabas niyang personalidad, kaya't nagtatawanan at nagkukwentuhan na sila ng mga lalaki na parang matagal nang magkaibigan. Pagdating sa panimulang punto, dumaan ang mga scout sa mabilisang briefing at tagubilin, tapos naghiwa-hiwalay sa maliliit na grupo na nagsimula sa sariling bilis, kasama ang mga leader na nagbabantay. Nung una, maayos ang pag-akyat dahil magkalapit at walang nagmamadali, pero habang papataas ang daan, bumilis ang mga mas batang kabataan. Sinubukan ng mga nakatatandang leader makasabay, pero lalo lang lumaki ang agwat nila sa mga lalaki. Pagdating nila sa tuktok ng Angels Landing, napansin ng grupo na walang ibang tao sa paligid. Wala na ang matatanda, sila na lang ang natira. Sandali silang nagtagal sa tuktok, ninamnam ang tanawin at katahimikan bago nagpasya bumaba. Gayunpaman, pagbaba nila mula sa tuktok, huminto sila sa mga gilid at napansin nilang wala pa ring bakas ng mga pinuno. Nagsimula silang maghintay, tulad ng mga kabataan, naglokohan sila, tumatalon sa mga bato, nagyayabangan, at nagbibiruan kung sino ang mas matapang, matibay, o magaling na hindi natatakot. Lalong naging matindi ang kanilang nakakabahalang kasiyahan at may naghamon kay Christopher. Limang dolyar ang ibibigay sa kanya kung makakagapang siya papunta sa makitid at matarik na gilid at maiukit ang kanyang inisyal sa mukha ng bangin. Pwedeng parang baliw ito para sa iba, pero para kay Christopher na labing apat anyo siguro isa lang itong masayang challenge. Pagkakataon ito para mapatunayan niya ang sarili sa bagong grupo. Hindi siya aatras, lalo na't pinapanood siya ng mga bago niyang kaibigan. Tinuturuan ng mga Boy Scout na iwasan ang mga delikadong gawain, pero wala ni isa sa mga bata ang pumigil kay Christopher na tanggapin ang hamon. Pero ang madulas at makitid na gilid ay hindi talaga para sa kahit sino. Habang nagsimula siyang gumapang papunta sa gilid, isang scout na nanonood malapit lang ang kumindat at nagsabi, "Huwag kang mamatay." Ilang sandali lang pagkatapos, nadulas ang paa ni Christopher at nahulog siya, gumulong pababa sa walong daan talampakang bangin. Ang tawanan ay napalitan ng sigawan habang pinapanood ng mga kaibigan si Christopher na natigilan sa takot at hindi makagalaw. Malayo pa ang mga matatanda kaya nagsimula ng mangibabaw ang takot. Dahil desperado, apat na scout ang nagdesisyon ng isa pang mapanganib na hakbang. Nagkabit sila ng braso at yumuko sa gilid para makita si Christopher sa ibaba. Hindi nila siya makita, pero kung lumapit pa sila ng kahit isang hakbang, baka nagkaroon pa ng isa pang trahedya. Buti na lang, bago pa sila makagawa ng kahit ano pa, dumating na ang mga leader ng scout at napansin ang takot sa mga mukha ng mga bata. Pagkatapos ikwento ng mga bata ang nangyari, tumawag agad ang isa sa kanila sa mga park ranger. Nagtrabaho ang rescue team buong gabi, bumaba gamit ang lubid sa matarik na bato, ngunit kinabukasan na nakuha ang katawan ni Christopher.
Sa ilang segundo lang, may nabiktima na naman ang Angels Landing, isa na namang buhay ang nawala dahil sa panganib ng bundok. Ang pagkawala ng batang anak ay bangungot na hindi dapat maranasan ng magulang. Sa tingin mo, kaninong kasalanan ito? May malinaw na sagot ang magulang ni Christopher. Matapos ang trahedya, kinasuhan ang tropa ng scout at mga pinuno dahil iniwang walang bantay ang mga bata. Ipinunto ng kanilang abogado na bilang dating scoutmaster din siya, hinding-hindi niya dadalhin ang apat na pung bata sa isang lugar na kasing delikado ng Angels Landing, lalo na kung walang tamang pagbabantay. Sa dulo, bata pa rin ang mga bata at hindi dapat sisihin. Ang mga scout leader ang nabigong panatilihing ligtas ang mga bata at ang pagkabigong iyon ang naging dahilan ng pagkawala ng buhay ni Christopher. Ang pagkamatay ni Christopher ay nagpapakita ng mahalagang aspeto ng pag-akyat sa Angels Landing. Bagamat hindi ito ang pinakamataas sa Zion National Park, isa ito sa may pinakamagandang tanawin. Gayunpaman, maraming eksperto ang nagsasabi na may iba pang mga trail sa Zion na kasing ganda rin, ngunit wala raw makakatumbas sa hatak at reputasyon ng Angels Landing. Ang dahilan kung bakit napapasama ang Angels Landing sa halos lahat ng bucket list ng mga hiker ay hindi lang dahil sa tanawin. Ito ay dahil sa kasikatan na kaakibat nito. Sa mga hiking club at online groups, kapag nabanggit ang Zion, agad ang tanong, nag-hike ka ba sa Angels Landing? Sabi nila, ang tunay na panganib sa trail ay hindi ang lupain, kundi ang pressure na umakyat para sa maling dahilan. Ang kwento ni Christopher, tulad ng iba pa naming kwento, ay nagpapaisip sa akin tungkol sa mga hike gaya ng Angels Landing. Responsibilidad ba ng Zion alisin ang mga kadena para matigil ang pagkamatay ng tao? Dapat ba nilang gawing mas ligtas para sa mga nag-hiking? O nasa bawat isa ba kung alam nila ang mga panganib? Sabihin niyo ang opinyon niyo. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.